Hay, buhay! Kamusta na kaya ngayon yung jowa ko? Namimiss pa kaya niya ako? Ay, miss na miss ko na yung jowa ko. Ay nako, nakakapagod naman mag-isip. Pero, ano kayang makakain ko mamaya? May lalabas kayong dalawa mamayang gabi? Ay, ang dami namang iniisip sa life. Pero, iniisip ko talaga kung mahal pa ako ng jowa ko eh. Pero ano ba? Nabubulwa na ang utak ko. Ay, ano kaya? Ano sa tingin mo, Ma? Nalulungkot na ako. Pero inaantok din ako. Ano bang gagawin ko talaga sa buhay ko? Ma, sabihin mo, Ma. Ano bang dapat kong gawin, Ma? Ma, nalilito na talaga ako. Litong-lito na ang buhay kong ito. Natulog na nga lang ako. Bahala ka dyan. Bye. Good night. Bye.